Naplatan pa nga. Buti na lang, malapit na sa vulcanizing. Shout out kay uh, sir. Kung wala sila, paano na?
Nice.
A few moments later.
So, alright. Yun na. Salamat kay kuya. Laking tulong talaga ang may vulcanizing sa isang area.
Wala naman akong budget na pambibili ng mga pyesa ko. Eh, lahat wala. Walang ilaw, walang signal light, walang K nine, walang
Ay, inubo pa ako.
kahit
Pasok pa rin.
paka ng kanto, wala. Paano tayo?
Kaya, salamat. Alright. Magandang good morning. Ang aga ng good morning ko, flat ang gulong. Signal number two dito sa Laguna na eh. Ingat kayo guys. Papasok na ako. six to six. Alright. Salamat at magandang umaga muli. Ingat sa biyahe sa mga nagmumotor.